May nais po sanang humingi ng tulong sa atin kung saan makakausap po natin si Sergeant Juniper July Lingayo, si Nanay Senamar Lingayo. Meron po silang baby na 9 months old na si Mayra at humihingi po sila ng tulong na sana po, Idol, ay maoperahan po ang kanyang anak na may sakit po na biliary atresia po. Ito po yung sa liver, Idol Raffy.
Yeah, meron tayong baby na tinulungan na ganito yung karamdaman many years ago.
Yes po. Opo. And sa heart din po, Idol Raffy, meron po tayong tinulungan.
I remember.
Ang Idol Raffy, ang kailangan na lang po sana ni Baby Mayra ay yung ticket po and accommodation papuntang India dahil dun po siya uoperahan po, Idol Raffy. At meron po tayong panawag.
May nag-sponsor na sa India.
May nag-sponsor naman na po, Idol Raffy.
Okay.
Ang kailangan na lang po nila is yung ticket and yung accommodation po sana nila, Idol Raffy.
Okay.
Meron po tayong video, panoorin niyo po.
Sige, sige.
Magandang araw po, Sir Idol Raffy. Ako po si Sergeant Juniper July S. Lingayo ng Philippine Army. Ako po ang ama ni Mera Julia Arlingayo, 9 na buwang gulang. At kasalukuyan po na lumalaban sa kanyang matinding karamdaman na biliary atresia.
Oh.
Sir Raffy, urgent na siyang ma-liver transplant sa Max Healthcare India po, Sir Raffy. Sana po matulungan niyo po kami. Kaya po andito kami, Sir Raffy, na humihingi at nagmamakaawa sa inyong tulong para po madugtungan ang buhay po ng aming baby.
Sarge, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Bago ang lahat, Sarge, ako po'y sumasaludo sa inyo dahil kayo po'y member ng AFP. Salamat po sa inyong serbisyo. Thank you po. At Ma'am Sinamar, Mrs., magandang hapon.
Thank you po, sir. Thank you, sir.
Magandang hapon po, sir.
At kayo po pala ay meron ng nakausap na tutulong po sa inyo mapaoperan po si baby sa India. Bakit po India, madam?
Mas ano daw po doon, sir, mas sa compare po dito sa atin, sir.
Ah, so yung po bang nag-offer ng tulong sa inyo sa India, kakilala niyo po at mamaasahan po yun. Baka pagdating doon, iwan na lang kayo sa ere. Na-check niyo na ho ba na talagang meron pong sasalo sa inyo doon at may hospital?
Opo, sir. Foundation po yun, sir.
Ah, okay.
Marami.
Foundation.
Opo, sir.
Ayun naman pala. Anong pangalan po ng foundation, madam?
Build po, tsaka first hand po, sir.
Oh, sige po, i-check po namin yan. Okay. At meron na pong tayo pangalan ng ospital.
Meron po sa Max Hospital po.
Okay. Mache-check din po natin yan. At sabi po ng mga nakausap niyo pong doktor na doon sa foundation, pag naoperahan po yung si baby, okay na po siya. Ilang araw po yung operasyon at ilang araw bago po yung paggaling niya.
Yung operation po, sir, mga 12 hours daw po, 12 to 14 hours.
Oh.
Pero sa pag-stay po namin sa India, sir, mga 3 months po, depende po sa recovery po ni baby.
Ayun.
Ito na, Max Healthcare India. Sa India, yung foundation, isang foundation nag-sponsor at kapag naoperahan po si baby, 3 months, siya po'y gagaling na.
Opo.
Babalik po sa normal yung kanya pong buhay.
Opo.
Ma'am, ano pong kailangan nyo? Pamasahe?
Sa ngayon, sir, may nag-ano na po, may nag-sponsor na rin po sa accommodation tsaka sa plane ticket po. Sa ngayon po, sir, yung kailangan na lang po namin yung after liver transplant niya po, yung pang 1 year supply po na gamot niya po, sir.
Ma'am, sasagutin ko po yon. 1 year na gamot. Sige po, ano pong klaseng gamot po, ma'am?
Opo, sir. Depende po kung ano po yung i-re-reseta po ng mga doktor po doon, sir. Kasi doon po bibilhin, sir, sa India po.
Doon bibilhin. Sa bagay, sa totoo to, mas mura yung mga gamot sa India kumpara sa mga gamot dito. Well, of course, I'm not saying na yung mga gamot dito ay hindi effective. Yung efficacy is almost pareho lang yan. However, mas mura doon.
Yes po.
Yun nga nakapagtaka, bakit kaya ng India magbenta na mas murang gamot kumpara dito? Bakit pagkamahal-mahal dito? Sige po ma'am, 1 year na gamutan po, maintenance ng anak nyo. Sasagutin ko na po yan. Okay na po kayo sa pamasahe, sa accommodation, lahat approved na po. So yun na lang po yung pambili ng gamot.
Opo, sir. Si Sir Erwin po yung iba po, yung nag-ano.
Ah, si Tol Erwin tumulong din.
Erwin po.
Oh, di ba? Very good, very good. Sige po.
Maraming salamat po, Sir Erwin din. Sir Erwin.
Ay, sige po, sige po. Very good yan. Sige po, ako po yung 1 year supply ng maintenance ni baby. Sagot ko na po yon. Ha? Sabihin niyo po sa amin kung magkano po para pagpunta niyo po doon sa India, papadala po ako ng dollars.
Thank you po, sir. Maraming maraming salamat.
Kasi siyempre, ibabayad mo doon US dollars, hindi pesos. Eh, para i-compute niyo na po, gusto ko po malaman yung amount, magkano para magpapalit na po ako ng... Kailan ho bang alis nyo?
Sa 28 po, sir.
Itong 28.
Ngayon po.
Opo, sir.
Opo, sir.
O sige, bukas na bukas ma'am, magpapapalit po ako ng dollars para yun po ibabaunin niyo papunta doon, pambili po ng gamot. Okay? So dapat po alamin niyo na po kung magkano.
Thank you. Opo, sir. Pero after kwan po, sir. After liver transplant na po.
O sige, kasi sabi niyo po ma'am, doon bibilhin, di ba? Sa India? Okay, call ako doon.
Opo.
So kaya nga po, magpapadala ako ng pera doon, dollars sa inyo. Tama-tama.
Thank you po, sir.
Kasi sweldo ko lang sa YouTube last week. O, swerte mo ma'am, di ba? Last week, nagsweldo lang ako sa YouTube. <laughs> Anyway, sige po ma'am.
Opo, sir.
Papadala po ako ng pera kung magkano po yung para yung 1 year supply, ha?
Yes, sir.
Thank you po, sir.
Maraming salamat po, sir.
Dr. Agatha Garcia, Pediatric Gastroenterologist, Asian Hospital and Medical Center. Hindi siya yung doktor ni baby, pero mag-explain sa atin kung ano yung Ibig sabihin ng biliary atresia.
Hindi po siya yung doctor. Yes po.
Dr. Garcia, magandang hapon po, ma'am.
Yes po, good afternoon, sir.
Opo. Ma'am, para sa kaalaman ng lahat, kasi kayo po ang eksperto pagdating dito sa sakit na pinag-usapan namin, pwede po paki-explain sa amin ano po itong biliary atresia, ma'am, Doc?
Ang normal na bata po kasi or normal na tao, ang liver natin or atay natin tsaka yung abdomen, nakakonekta po ito sa intestine natin or yung small intestine. Kaya lang sa mga bata na may biliary atresia, napuputol tong connection na to at nagkakaroon ng build-up ng bile or yung laman ng abdo. Nagbi-build up po siya dito sa ating atay tsaka sa ating gallbladder. Kaya ang nangyayari po, nasisira yung atay ng bata. Kaya pagdating ng mga 3 months old na mga batang may biliary atresia, kumbaga permanent yung masisira yung atay nila. At pag hindi po natin naampatan or nasolusyonan yung problemang ito, tuluyang nasisira yung atay ng mga bata. Kaya kailangan nila hindi talaga liver transplant.
Okay. Doc, bakit nagkakaganito yung mga bata? At saka, gaano karami sa population po usually ang mga bata inapektuhan nito at bakit po? Ito po ba because of the lifestyle? Kaya pag anak po nung mother, eh, si baby ay nagkakaroon ng biliary atresia?
Hindi naman po dahil sa lifestyle. Dapat ang kailangan lang po talaga is yung isang healthy lifestyle para sa mga nanay na nagbubuntis, bawal yung naninigarilyo, nainom, yung general po na ating preventive care sa mga buntis, yun lang po ang kailangan nilang sundin. Pero minsan po talaga, may mga bata po talagang nagkakaroon ng biliary atresia at hindi po talaga siya maiiwasan.
At bakit po? Kahit na healthy ang lifestyle ni father at ni mother?
Yes po, may part po dyan na may factor ang genetics pa rin po. Kaya titingnan natin sa pamilya po ba nila, mayroong mga history ng mga family members na nagkakaroon ng paninilaw or kaya nagkaroon ng problema sa atay. Yan po yung dapat tingnan natin sa pamilya ng mga batang may biliary atresia.
Okay. Sa kaso po nitong pasyente, pinag-uusapan po namin ngayon, Doc, sila po ay pupunta sa India at meron pong ospital na specialized po ata sa mga biliary atresia na siyang mag-oopera.
Yes po.
So tama po ba, Doc, in 3 months pagkatapos ng operasyon, gagaling na po yung pasyente?
Opo. Bali, Sir Raffy, yung hospital na pupuntahan nila, isa po yun doon sa mga ospital na medyo pinupuntahan ng mga pasyenteng may biliary atresia at for liver transplant. Isa siya doon sa dalawang sikat na ospital na pinupuntahan sa India talaga. At yung suporta ng mga foundation doon, medyo maganda.
Mhm.
Kaya mas mura yung ginagastos nila in the end kung pupunta sila sa India compared dito sa Pilipinas.
Yung liver transplant, hindi talaga siya totally magaling na pagkatapos. Siyempre, pagkatapos ng liver transplant po, may mga gamot pa rin na iinumin para hindi i-reject or labanan ng katawan ng bata yung bagong atay. Tsaka may mga maintenance na gamot.
Okay. So in short, Doc, parang ano to, parang liver transplant in a way.
Yes po, yung liver transplant sa matanda, parang ganun din po.
Sa bata.
Nakagamot din sila. Pero kung maswerte ka, pwedeng matanggal yung gamot long term. Pero hindi po agad-agad. Taon po bago mo tanggalin yung mga gamot na iniinom para sa liver transplant para hindi i-reject yung bagong atay.
Ayun. O nga, yun nga po, yung may, kailangan na po ng one year gamutan, maintenance. Kaya nga po sabi ko, nandito kami para sasagutin nyo kahit na sabihin pa natin 2 taon, okay lang sa amin po yon.
Minimum, opo.
Basta itong gumaling si baby. Okay, sige.
Maliit pa po ba si baby?
9 months po si baby, Doc.
9 months. So, sir, baka hindi naman ganun kalaki yung gagastusin sa gamot talaga para sa maiwasan yung rejection ng bagong atay. Pero maliban po doon, siguro kailangan din nilang paglaanan ng panggastos yung mga test after ng transplant.
Opo. Ayun, sige po. Doktora Agatha Garcia, Pediatric Gastroenterologist, Asian Hospital and Medical Center. Doc, sobrang thank you po, Dr. Garcia, Madam.
Thank you din po.
Thank you po.
Good luck po sa baby. Sana successful ang transplant niya.
Ayun, thank you, Doc. Sarge, Mrs.
Yes, sir.
Okay, so yung pong gamutan, sagot ko na po yun, yung sa maintenance, kung gaano man kahaba yan at kung magkano, nabibili niyo po sa India, sabihin niyo lang po, bago kayo mag-flight, bibigay ko po sa inyo yung pera, yung dollars, ano po. And then, pag uwi niyo po rito, meron pa rin po ako ibibigay na tulong sa inyo pagbalik niyo, ha? Okay?
Yes, sir. Thank you po, sir. Maraming maraming salamat po.
Sige po. Walang ano man po. Sabi po ng mga netizen, Sarge, salamat po sa inyong serbisyo, Sarge. At huwag niyo na po pabayaan si baby. Saan po kayo naka-assign, Sarge?
Dito po sa PIP ID, sir. Gamu Isabela, sir.
Sa Gamo Isabela. Saan po kayo doon?
Yes, sir.
Ano po yung ano nyo, pwesto doon sa Isabela, sa Gamo?
Nasa military police po ako, sir, sa main gate po.
Okay, sige po. Kumusta na lang po sa mga kasama mo sa Philippine Army, Sarge? Ano po?
Magandang maganda po, sir.
Opo. Sino pong sasama sa baby? Kayong dalawa o si Mrs. lang?
Si Mrs. lang po, sir, at may attendant po sila, sir.
Ayun. O, sige po. Mrs., okay na po yan. 28 ang alis ni Mrs. Agad-agad tawagin niyo po yung India. Tanungin niyo po kung magkano para mapadala ko ng pera sa inyo po, yung dollars. Ano po? Okay?
Maraming salamat po, sir.
Opo. Thank you po. God bless po.
Good po sa inyo, sir.
God bless po sa inyo, sir.
Thank you very much, sir. Mabuhay po kayo, sir.
Opo, Sarge.